May narisip tayong question na related sa aircon at auxiliary fan motor. Pag naka-on daw ang kanyang aircon, e, eh, continuous na naka-on yung kanyang auxiliary fan motor. Then, pag naka-off daw yung kanyang aircon, e, eh, parang bihira umandar yung auxiliary fan motor. Ang tanong sa atin ay, kung normal ba yon? Okay, mga paps. So, ngayon, naka-on yung aircon. Okay? So naka-on naman siya. So check natin doon sa ati sa labas no kung naka-on din o constantly naka-on yung ating uh, auxiliary fan motor. So kung mapapansin yung mga paps, yan, laging naka-on yung auxiliary fan motor natin pag naka-on yung aircon. Patay sindihan halos. Pero pag naka-on talaga yung aircon, halos continuous yan hindi yan namamatay mag-o-off man yan ilang segundo lang pero on na ulit okay ngayon patayin natin yung aircon subukan natin okay ah so, buka natin patayin yung aircon mga paps i-off ko yung aircon pakita ko sa inyo so off natin yung aircon okay so yun nakita nyo mga paps patay yung auxiliary fan motor ayun na na Okay, So, so ganun mga paps no. Pag naka-on yung aircon, constant naman na naka-on talaga yung auxiliary fan motor. Pero depende sa kotse yan. May kotse kasi na may high end low. So, pag nag-on tayo ng aircon, usually yung low niya naka-on. Tapos yung, on, yung high niya once in a while. Pag yung inyong auxiliary fan motor naman ay yung isa lang yung speed, stop and go lang naman yon. Now, pag nag-off tayo ng aircon, normal naman na mag-off or mag-on o oh, mas matagal mag-on yung ating auxiliary fan motor. Okay? So, check natin ulit. Pakita ko sa inyo. I-on na. Okay. Okay. On natin yung aircon natin. Then, kung makikita ninyo, andar na yung ating auxiliary fan motor.